Hello, hello everyone. This is Ate Bingkay Life or Kusina ni Ate Bingkay. For our video today, gagawa tayo ng creamy sopas. Ayan. Yan po yung ating ingredients. Meron tayo ditong pasta, garlic and onions, chicken, meron tayong hotdog, carrot, at saka yung cabbage. At meron tayong evaporated milk. Sana naman, Alaska. Meron tayong seasoning. At saka oil and salt and pepper to test. Ayan. Umpisahan na natin pagluto, magluto. Ayan, guys. Ayan, maglagay tayo ng konting mantika. Ilagay natin ang ating garlic. At isunod na rin natin ang ating white onion. Kahit anong onion ang gagamitin nyo, guys. Okay lang. Ilagay natin ang chicken. Chicken breast lang yung gamit ko dito, guys. One chicken breast. Ayan, lagyan natin ng black pepper. Ayan, maglagay tayo ng tubig.
Mainit na tubig yung nilagay ko guys. At lagyan natin yan ng mga five cups of hot water. Yan, maglagay tayo ng chicken cubes. Lagay na natin ang ating pasta. Shell pasta yung ginamit ko dito guys. At kalahati lang nitong ating pasta ang ating ilagay. Kahit yung elbow yung gagamitin nyo dito guys. Kahit anong pasta, basta ano, <laughs> hindi lang yung spaghetti. At saka yung mga mahahaba. Elbow, at saka itong shell, at saka yung maliliit din na ano, pa, pasta, pwede rin. Yan, hayaan natin maluto yung ating pasta. Takpan lang muna natin. In three minutes na pagkulo ng ating pasta, ilalagay natin ang ating carrot. And let it boil in three minutes. Ayan, i-add na natin ang ating hotdog. At ating imikos-mikos. Ayan, ilalagay na natin ang ating repolyo. Guys, hindi ko na-videohan yung paglagay ko sa ating evaporated milk. But ito, maglagay ako ng cream guys. Ito yung aking version ng sopas.
Ayan na, luto na po ang ating creamy sopas. Ayan. Version ni Ate Bingkay. Ayan na po. At salamat sa inyong pagpanood. And please don't forget to subscribe Ate Bingkay Life and Kusina ni Ate Bingkay. And also, mega mega love shout out to Angie Tivera Vlogs, Samilin T V, Angie Franco Vlog, Kalingaprab, and Kuya Val Santos Matubang, and Ate Edna Vlogs. Ayan. Hello po sa inyong lahat mga Kalingap. Bye na po and thank you so much. I love you all.
I love you.